Guys! Mag-hi ka muna, Paul! Sabi mo, hi.
Ganito ang buhay, Alumon.
Ito po yung tulay dito. Ito yung ginawa ni Rolly na bagyo. Ayan. Hello! Tabi apo. Tabi apo, tabi apo. Doon ka, doon ka. Yan, ito yung ilog namin dito, oh. Yan.
Ato yun na, nailutaw na.
Tabi apo.
Hi, guys!
Hi, guys!
Hi, guys! Hi, guys!
Ayop na.
Pagod ako, guys!
Pag para pa-picture, guys!
Guys, hindi na ako makatayo, guys!
Marimati ka, guys. Mamaya upload na to, guys.
Tapos ang agi-agi ngayon.
Tabi apo.
Ito, hi guys! <laughs> Dito kami. Oy, ipakita mo, sabi at ano? Pakita mo nga tungod kayo no, so lapukan eh.
Say.
Iyan ba kilala
Ay, oo. Kita na kan lapok ito, guys.
<laughs> Puta, puro ay guys. Hi guys! Nalapok ako dito, guys. Nakasili ako, guys.
Sumabatag, guys, eh, da na, rerigba ng maray, eh.
Ate si Yin Yin, oh, guys, nay paypay. <laughs> Ay.
Ito na, sakit.
Ate sa ating Minday, biglang nangalngal. Da mo ni abot ano, grasya. Puro pribasyo. Puro ano, demonyo. Nagabot.
Diyan ka lang, Kim. Nakakatakot dito. Ay! Na may ilog dito.
Andito po yung mga nagbibinwit at wala pong nakukuha kanina pa. <laughs> Oh, kaya ang dito man ako.
Wala na, sira na yung ano dito.
Hi, guys! <laughs> Oh yeah, hi guys! Oy, magkakamo, hi guys! Andito kami nagba-vlog. Mag-vlog kamo, hi guys!
Kasi ka to baloy.
Mag-hi guys ka, day! Oh, ayan, kumusta ito dyan? Hi guys! <laughs> Andito po, oh, makikiswimming.
Tulong para sa Alumon.
<laughs>
Uy, mahulog ka, di pungal.
Hi, guys.
Ito na kamo, balik na kamo.
Hi guys, nandito po tayo ngayon sa Alumon. Okay, binibidyo po natin kung anong nangyari. Ayan po ang sinalanta ni Typhoon Rolly.
Di Bagyong Loni? Loni.
Loni.
Noli. Di kaya Di kaya Noli.
Manoli, Rolly.
Oh, hi guys.
Tawa tayo kahit binagyo.
Grabe, pispis mo.
Aw, ang gini.
Tagalog.
Amo ang kagay ng bali nila, ano.
Pampangan.
Abo.
Ayan po ang anak ni Ate Ambe.
Hi, guys.
Uy, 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 ang bali nila, na.
Ate Minday,
Da, manay ko, ah. Pero kung nang bagyo nag-abot, nag-abot yung grasya. Puro, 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 ano.
Ay, mahulog kayo doon.
Bakit?
Nag-abot grasya.
Mahulog kayo doon.
Naglaba pa naman kilo na.
Ano?
Dakal ba?
Dakal pa, day? Basta, hindi ba wala na uron.